Hey there, magagandang viewers! Breaking news na makakaapekto sa libu-libong mga pensyonado ng S S S sa buong bansa. Kung sabik kang naghihintay ng mga update tungkol sa mga pagtaas ng pensyon, nasa iyo ka para sa ilang kapanapanabik na impormasyon ngayon. Bago tayo sumisid sa mahalagang update na ito tungkol sa potensyal na pagtaas ng ikalawang yugto at ang mga pangunahing pag-unlad na inaasahan sa Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima. Tiyaking pindutin ang buton na mag-subscribe at i-on ang mga notification para hindi ka makaligtaan sa mahahalagang balita at update na naugnay sa pensyon. Mahalaga sa amin ang iyong seguridad sa pananalapi, at narito kami upang panatilihin kang may kaalaman sa bawat hakbang ng paraan. Tugunan natin ang nag-aalab na tanong na nasa isip ng lahat, talaga bang may darating na pangalawang tranche increase para sa mga pensyonado ng S S S? Well, ang sagot ay maaaring mabigla sa iyo. Ang mga kamakailang talakayan sa Kongreso ay nagdulot ng pag-asa para sa milyon-milyong pensyonado na nahihirapan sa pagtaas ng mga gastos sa pamumuhay. Ang panukalang second tranche increase ay hindi na lamang alingawngaw, ito ay nagiging seryosong paksa ng talakayan sa ating mga mambabatas. Marahil ay nagtataka ka kung bakit napakahalagang petsa ang Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima. Well, ang timeline na ito ay hindi random na pinili. Ito ay umaayon sa komprehensibong plano ng reforma sa social security ng gobyerno, na naglalayong magbigay ng mas mahusay na suporta para sa ating mga senior citizen. Ngunit narito ang talagang kawili-wili, ilang mga kinatawan ng Kongreso ang nagsusulong ng mas maagang pagpapatupad. Nagtatalo sila na ang mga pensyonado ay hindi dapat maghintay ng ganoon katagal, lalo na kung isasaalang-alang ang kasalukuyang mga hamon sa ekonomiya. Tandaan kung kailan ipinatupad ang unang tranche. Marami ang nag-akala na yon na ang katapusan nito. Ngunit narito ang isang bagay na hindi alam ng karamihan sa mga tao, ang paunang panukala ay talagang kasama ang maraming yugto ng mga pagtaas. Ang pangalawang tranche ay palaging bahagi ng plano. Ngunit ang tiyempo at halaga ay naging paksa ng matinding debate. Dinadala tayo nito sa isang mahalagang tanong, anong mga salik ang nakakaimpluwensya sa mga talakayang ito? Ang epekto sa ekonomiya ng pandemya, pagtaas ng mga rate ng inflation, at pagtaas ng halaga ng pamumuhay ay lahat ay may mahalagang papel sa paghubog ng mga pag-uusap na ito. Ngunit narito ang talagang nakakakuha ng atensyon ng lahat, ang Kongreso ay nagpapakita ng hindi pa nagagawang interes sa mabilis na pagsubaybay sa mga benepisyong ito. Ilang komite ang nabuo upang partikular na tugunan ang mga reforma sa pensyon, at hindi lamang nila pinag-uusapan ang pangalawang yugto ng pagtaas. Tinitingnan nila ang mga komprehensibong pagpapabuti sa buong sistema ng pensyon ng S S S. Ngayon, malamang na tinatanong mo ang iyong sarili, ano nga ba ang maaasahan ng mga pensyonado? Habang ang mga partikular na numero ay tinatapos pa, ang mga paunang panukala ay nagmumungkahi ng isang makabuluhang pagtaas na maaaring makatulong na mabawi ang tumataas na halaga ng pamumuhay. Ngunit narito ang catch, ang aktwal na pagpapatupad ay nakasalalay sa iba't ibang mga kadahilanan, kabilang ang katatagan ng pananalapi ng S S A at ang kakayahan ng gobyerno na pondohan ang mga pagtaas na ito.
Ang isang aspeto na partikular na kawili-wili ay kung paano makakaapekto ang potensyal na pagtaas na ito sa iba't ibang kategorya ng mga pensyonado. Ito ba ay isang flat rate na pagtaas? O ito ba ay batay sa porsyento? Dito nagiging komplikado ang mga bagay. At ito mismo ang dahilan kung bakit nagsasagawa ng maingat na diskarte ang Kongreso sa mga reformang ito. Hindi lamang sila tumitingin sa mga panandaliang solusyon. Sinusubukan nilang tiyakin ang pangmatagalang pagpapanatili. Speaking of sustainability, let's address another crucial question. Paano pondohan ng S S S ang mga pagtaas na ito? Dito nagaganap ang ilang mga kamangha-manghang pag-unlad. Ang L A I A ay nagtatrabaho sa iba't ibang mga inisyatiba na lumilikha ng kita, mula sa pagpapabuti ng kahusayan sa pagkolekta hanggang sa paggalugad ng mga bagong pagkakataon sa pamumuhunan. Ngunit narito ang isang bagay na hindi pinapansin ng maraming tao, ang mga pagsisikap na ito ay kailangang balansihin sa pangmatagalang kakayahang mabuhay ng system. Ang papel ng Kongreso sa sitwasyong ito ay hindi maaaring maliitin. Ilang pangunahing mambabatas ang partikular na nagpahayag tungkol sa pangangailangan para sa agarang aksyon. Nagbabanggit sila ng mga pag-aaral na nagpapakita kung paano nahihirapan ang kasalukuyang mga rate ng pensyon na makasabay sa mga pangunahing gastos sa pamumuhay. Ngunit narito kung bakit naiba ang sitwasyong ito sa mga nakaraang pagtatangka sa reforma sa pensyon. Tila may mas malakas na pinagkasunduan sa mga linyang pampulitika tungkol sa pagkaapurahan ng mga pagtaas na ito. Maaaring nagtataka ka tungkol sa timeline para sa mga pagbabagong ito. Bagamat Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima ang target na petsa, lumalaki ang pressure na ipatupad ang mga pagbabagong ito ng mas maaga. Ang ilang mga kinatawan ng Kongreso ay nagsusulong para sa isang dahan-dahang diskarte na maaaring magsimula ng maaga sa huling bahagi ng dalawang libo at dalawampu't apat. Ngunit narito ang milyon-milyong tanong, ito ba ay talagang magagawa? Ang pagiging posible ay nakasalalay sa ilang mga kadahilanan, kabilang ang posisyon sa pananalapi ng I A, mga kondisyon sa ekonomiya, at ang bilis kung saan ang mga proseso ng pambatasan ay maaaring sumulong. Ngunit narito ang isang bagay na nakapagpapatibay, iminumungkahi ng mga paunang pag-aaral na sa wastong pagpaplano at pagpapatupad. Ang isang mas maagang paglulunsad ay maaaring posible nang hindi na kompromiso ang katatagan ng system. Pag-usapan natin kung ano ang dapat gawin ng mga pensyonado habang naghihintay sa mga pag-unlad na ito. Una at pangunahin, ang pananatiling may kaalaman ay mahalaga. Subaybayan ang mga anunsyo mula sa parehong L A I A at Kongreso tungkol sa mga potensyal na pagbabagong ito. Ngunit narito ang isang mahalagang piraso ng payo, huwag gumawa ng mga pasya sa pananalapi batay lamang sa mga iminungkahing pagtaas na ito hanggang sa sila ay opisyal na makumpirma. Ang epekto ng mga potensyal na pagtaas na ito ay higit pa sa mga pensyonado mismo. Maaari itong magkaroon ng makabuluhang epekto sa buong ekonomiya. Kapag ang mga pensyonado ay may mas maraming disposable na kita, madalas itong humahantong sa pagtaas ng paggasta ng mga mamimili, na maaaring makinabang sa mga lokal na negosyo at komunidad. Ito ay isa sa mga pangunahing argumento na ginagamit upang suportahan ang mas mabilis na pagpapatupad ng pangalawang tranche.
Ang isa pang mahalagang aspeto na dapat isaalang-alang ay kung paano maaaring makaapekto ang mga pagbabagong ito sa mga kontribusyon sa R A sa hinaharap. Kailangan bang magbayad ng mas mataas na premium ang mga kasalukuyang manggagawa upang masuportahan ang mga pagtaas na ito? Ito ay isang masalimuot na issue na maingat na isinasaalang-alang ng Kongreso. Sinusubukan nilang magkaroon ng balanse sa pagitan ng pagbibigay ng sapat na suporta para sa mga kasalukuyang pensyonado habang tinitiyak na mananatiling sustainable ang sistema para sa mga susunod na henerasyon. Ang isang kawili-wiling pag-unlad na dapat tandaan ay ang pagtaas ng papel ng teknolohiya sa mga reformang ito. Sinisikap ng N A na gawing digital ang marami sa mga proseso nito, na maaaring makatulong na mabawasan ang mga gasto sa pangangasiwa at potensyal na magbakante ng mas maraming pondo para sa mga pagtaas ng pensyon. Ngunit narito ang isang bagay na hindi napagtanto ng maraming tao, ang mga teknolohikal na pagpapahusay na ito ay maaari ring gawing mas madali ang pagpapatupad at pamamahala ng mga pagsasaayos ng pensyon sa hinaharap. Ang internasyonal na pananaw sa bagay na ito ay nararapat ding isaalang-alang. Maraming bansa ang nahaharap sa mga katulad na hamon sa kanilang mga sistema ng pensyon, at ang ilan ay nagpatupad ng mga makabagong solusyon na pinag-aralan ng ating mga mambabatas. Ang pandaigdigang kontekstong ito ay nakakatulong na hubugin ang mga talakayan tungkol sa kung paano pinakamahusay na ipatupad ang mga pagtaas na ito habang pinapanatili ang katatagan ng pananalapi. Ngayon, tugunan natin ang ilang alalahanin na ibinangon tungkol sa mga potensyal na pagtaas na ito. Ang ilang mga ekonomista ay nag-aalala tungkol sa inflationary na epekto ng makabuluhang pagtaas ng pensyon, habang ang iba ay nangangatuwiran na ang mga benepisyo ay mas malaki kaysa sa anumang mga potensyal na panganib. Napakahalaga ng debate na ito dahil nakakatulong ito na hubugin ang panghuling anyo na dadalhin ng mga pagtaas na ito. Ang papel ng opinyon ng publiko sa prosesong ito ay hindi maaaring maliitin. Maraming mga pensyonado at grupo ng adbokasiya ang aktibong nangangampanya para sa mga pagtaas na ito, at ang kanilang mga boses ay naririnig sa Kongreso. Ngunit narito ang isang bagay na kawili-wili, ang suporta ay hindi lamang nagmumula sa mga pensyonado mismo. Sinusuportahan din ng maraming nakababatang manggagawa ang mga reformang ito, na kinikilalang makikinabang sila sa isang mas matatag na sistema ng pensyon sa hinaharap. Habang tinitingnan natin ang Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima, mahalagang maunawaan na hindi lang ito tungkol sa isang beses na pagtaas. Ang mga talakayan sa Kongreso ay nakatuon sa paglikha ng isang mas napapanatiling at tumutugon na sistema ng pensyon na maaaring mas mahusay na umangkop sa pagbabago ng mga kondisyon ng ekonomiya. Ito ay maaaring mangahulugan ng mas regular na mga pagsasaayos sa hinaharap, sa halip na maghintay ng mga taon sa pagitan ng mga pagtaas. Ang tanong ng mga pagkakaiba-iba ng rehiyon sa mga gasto sa pamumuhay ay isinasaalang-alang din. Ang ilang mga mambabatas ay nagmumungkahi ng mga mekanismo upang isaalang-alang ang mga pagkakaibang ito. Bagamat ang pagpapatupad ng naturang sistema ay magiging komplikado, ipinapakita nito ang antas ng detalyeng isinasaalang-alang sa mga reformang ito.
Para sa mga nag-iisip tungkol sa proseso ng aplikasyon para sa mga potensyal na pagtaas na ito, iminumungkahi ng mga maagang indikasyon na maaaring otomatiko ito para sa mga kasalukuyang pensyonado. Gayunpaman, napakahalagang tiyaking napapanahon at tumpak ang iyong impormasyon sa R A I A. Ito ay maaaring mukhang isang maliit na detalye, ngunit maaari itong gumawa ng isang malaking pagkakaiba kapag ang mga pagtaas ay ipinatupad. Ang oras ng mga talakayang ito ay partikular na makabuluhan dahil sa kasalukuyang sitwasyong pang-ekonomiya sa mundo. Sa maraming bansa na nahaharap sa mga hamon sa ekonomiya, ang pressure na magbigay ng sapat na suporta para sa mga pensyonado ay hindi kailanman naging mas malaki. Ang internasyonal na konteksto ay nakakaimpluwensya kung gaano kabilis maaaring kumilos ang Kongreso sa mga panukalang ito. Habang malapit na nating matapos ang talakayang ito, nararapat na bigyang diin na habang Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima ang kasalukuyang target na petsa, maaaring mas mabilis na kumilos ang mga bagay kung matutugunan ang ilang partikular na kondisyon. Ang susi ay mananatiling may kaalaman tungkol sa anumang mga pag-unlad at pagiging handa para sa mga pagbabago pagdating ng mga ito. Tandaan, ang mga potensyal na pagtaas na ito ay bahagi ng mas malaking pagsisikap na mapabuti ang mga benepisyo ng Social Security para sa lahat ng Pilipino. Bagamat ang focus sa ngayon ay ang ikalawang tranche increase, ang mga repormang tinatalakay ay maaaring magkaroon ng malalayong epekto sa buong sistema ng N I A. Kung gusto mong manatiling updated sa mga development na ito, siguraduhing subaybayan ang aming channel. Sasakupin namin ang lahat ng pinakabagong balita at anunsyo tungkol sa mga pagtaas at reforma sa pensyon ng N I A. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at ibahagi ito sa sinumang maaaring makinabang sa impormasyong ito. Ang iyong pakikipag-ugnayan ay nakakatulong sa amin na maabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng mahalagang impormasyong ito. Salamat sa panonood, at magkita-kita tayo sa susunod na video na may higit pang mga update sa mahalagang paksang ito.